Pero, yung karapatan mo, Bay Alonso, para magsampa ng kaso laban sa amin ni O.G. Diaz at sa iba pa naming mga kasama, yan ay hindi namin hinaharangan. Pero kung ito ang naging dahilan para busalan ninyo ang bibig, opinyon at malaya naming pamamahayag ay nagkakamali kayo gumawa ka ng maganda, Bea Alonso, patuloy kitang papalakpakan, patuloy kitang pupurihin. Pero kapag ikaw ay nagkakamali at sablay ang iyong ginagawa sa mata ng publiko at sa aming panlasa, ikaw ay aming paaalalahanan at tatapikin. At sabi nga, kayo ang nagdemanda. Ikaw, Bea, ang nagsampa ng kasong libelo laban sa akin, kay Oji Diaz at sa aming mga kasama ano ang ating sinasabi. We will see you in court. Pintinanang kolumnista na si Nanay Christopher Min, hindi nagpatinag at hindi aatrasan ang matinding hamon ni Bia Alonso. Ojo Diaz, damay din. Kung nagulang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin yun na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat! Matapos nga lumabas sa mga vlogs ni Nanay Christopher Min at Oje Diaz ang ilang topic ukol sa takbo ng kasalukuyang buhay ngayon ng kapuso actress na si Bia Alonso na di umano ay naging biktima ito ng mali, malisyoso at mapanirang informasyon kung saan formal lang naghain ng reklamong cyber libel ang kapuso actress na si Bea Alonso laban sa showbiz reporters na sina OG Diaz at Christopher Min. Base sa post na ibinahagi ni Nelson Canlas sa kanyang Facebook page, dumulog na ang dalaga sa Quezon City Prosecutor Office para maghain ng tatlong magkahiwalay na cyber libel case laban sa dalawa pati sa kanilang mga co-host sa kanilang mga online showbiz programs. Bukod pa rito, kinasuhan rin ni Bea Alonso ang isang netizens na nagpapanggap na malapit sa kanya base sa complaint at gamit ng kapuso ang Chris siya ay naging biktima ng mali. Malisyoso at mapanirang impormasyon na galing sa nagpapanggap na malapit sa kanya na siyang pinag-usapan sa mga shows ni Nanay Christy at OJ Diaz na di umano ay wala naman raw basihan Kasama na rito ang umano'y paninira kay Bia Alonso sa kanilang mga shows kabilang na ang umano'y dipagbabayad ng tax ng dalaga Kasama naman niya sa paghain ng kaso ang kanyang abogadong si Atty. Joey Garcia at ang kanyang manager na si Shirley Kwan. At nang makarating nga ito kay Nanay Christopher Min ang balita ay agad ito naglabas ng statement sa kanyang tanghaling programa kung saan binanggit agad ni Nanay Christopher Min ang ukol sa reklamo ng actress laban sa kanya at kay O.G. at sa iba pa nitong kasama. Alam po namin na meron kayong hinihintay na tugon ngayong araw na ito dahil kahapon po ay nagsampa ng kasong libelo si Bea Alonso laban sa inyong lingkod kay OG Diaz at sa iba pa po naming mga kasama. Wala pa po akong detalyadong may sa inyo dahil wala pa po kaming hawak na impormasyon. Hindi pa po namin alam kung ano-ano ba ang nilalaban ng kanyang sinumpaang nga sa Laysay kung bakit siya nagdemanda ng kasong libelo. Ito po ay karapatan ng kahit sino. Sino man po ay maaaring magsampara ng anumang kaso laban kanino man lalo na po sa amin trabaho bilang mga mamamahayag ang libelo po o cyber libel o cyber bullying na tinatawag nila ay kakambal ng aming profesyon ito po ay parang dila at ngipin magkasama hindi po maaaring paghiwalayin pero napakalayo pa po nang tatakbuhin nitong kasong ito. Magpapalitan pa po kami ng aming mga sinumpaang salaysay para ang prosecution na po ang magbidesisyon kung sino ba ang nasa tama at sino naman ang nasa palig ng mali. Hindi po natin ito mapupwersa, hindi po para sa atin ang maghusga kung sino sa panig namin ni Bea Alonso ang uh, nagkasala. Nasa husgado na po yan. Hindi po para sa atin. <laughs> Ngunit ang hindi lang matanggap nila Nanay Christopher Min at OGVS ay ang pagsabihan sila na ang kanilang programa ay ginamit lamang si Bia Alonso para magkaroon ng mataas na views para kumita. Hindi lamang po namin matatanggap ni OGVS yung, uh, yung kanyang kampo sa pagsasabi na ang amin daw pong vlogs ay ginagawa para lamang magkaroon ng mataas na views at pagkakitaan si Bea Alonzo. Ang programa po ni OG Diaz, ang kanyang vlog at ang showbiz now na una, maging ito pong Christy Minute ay dinisenyo hindi lamang po para kay Bea Alonzo. Ito po ay para ibalita ang lahat ng kwento, positibo man o hindi, tungkol sa mga personalidad na tinatawag po nating public figures. At bilang pampublikong figura po sila, ay kami naman po yung nagtatawid ng mga balita tungkol sa kanila. Hindi po namin maaaring puhunanin si Bea Alonso lamang para kumita ang aming mga vlogs. Mali po yun. Lahat ng mga kwento ay inilalatag po namin at depende na lamang po yan sa pagtanggap ng mga personalidad na aming tinatalakay. At sa patuloy nga na paliwanag ng bitiranang kolumnista na si Nanay Christopher Min kung saan napatanong ito at ibinato sa hangin ang mga katanungan ng ilang netizens at maging sila Nanay Christopher Min ay nahirapan din sagutin. Ito po ay isang question na gusto ko pong iba to sa hangin. Siguro po, maging kayo na mga nakatunghay ngayon ay uh, mahihirapang sagutin, lalo na po ako. Saksi po kayo, mga kapatid, sa marami at mahabang panahon na ako po ang unang-unang armas nasa harapan at wala sa likuran ng pagtatanggol kay Bea Alonzo. Alam niyo po ang kanyang mga pinagdaanang issue ako po ang nagbigay ng protection sa kanya. Ako po ang nagtanggol. Kinalaban ko po ang lahat para lamang mabigyan ko siya ng magandang pagtalakay at opinyon. Ito lamang po ang aking katanungan na sana nga po ay masagot ng mga taong gusto kong pagukulan ng katanungan ito. Sa dami-dami po ba ng magaganda nating nagagawa sa buhay na ito? Na tayo'y namumuhunan ng ating pangalan, ng ating kredibilidad, ng ating opinion at uh, maaaring sabihin nakagaganda sa isang personalidad. Yung pong lahat ng iyon, kapag po ba siya ay nakarinig ng isang bagay na hindi niya gusto at masama sa kanyang panlasa, lahat po ba ng ginawang maganda tungkol sa kanya, ng taong nagtanggol sa kanya ng pinakamahabang panahon, ay ibabasura na lamang? Yun lamang po ang aking katanungan na gusto ko rin pong marinig naman. Sabi ko nga, at sabi namin ni Oji Diaz, makipagkilala po muna tayo. Sa salitang maraming salamat po, bago po tayo magreklamo napaka po ng salitang maraming salamat na dalawang salitayan. Pero may dikig pa sa lalamunan na ating bitiwan. Sana po, bigyan natin ang pagpapahalaga yung mga taong tunay na nagmamalasakit at nagmamahal. At dapat ay intindihin ninyo ang aming profesyon dahil kami po ay tagapagtawid at tagapaglatag ng mga balita. Hindi maaari na ang gusto nyo lang ang aming sabihin kayo po ay public figures, kayo po ay nabubuhay sa loob ng aquarium. Sabi ko nga at gasgas -gas na ang linya kong ito. Kayo po ay mga isda sa loob ng aquarium. Ang publiko po, ang publiko po ay nakatanaw sa inyo. Bawat galaw nyo, bawat ikot nyo, marami pong nakatanaw. Wala kayong maaaring ligtasan. Kaya public figures kayo, huwag masyadong balat sibuyas. <coughs> Nagsaya nga ni Nanay Christy Freeman ukol sa pagsampa ng cyber libel ni Bea Alonso laban sa kanila ni Uji Diaz at mga kasama ay hindi nila ito hinaharangan bagkos hindi sila papayag na busalan ang kanilang malayang pamamahayag sa mga taong pinasok ang industriya para makilala bilang public figure kung saan hindi nga nagpatinag si Nanay Christy Freeman laban kay Bea Alonso at sinabihan itong we will see you in the court para sa buong kwento narito ang video Pero yung karapatan mo Bea Alonso para magsampan ng kaso laban sa amin ni O.G. Diaz at sa iba pa naming mga kasama, yan ay hindi namin hinaharangan. Pero kung ito ang naging dahilan para busalan ninyo ang bibig, opinyon at malaya naming pamamahayag ay nagkakamali kayo. Gumawa ka ng maganda, Bea Alonso, patuloy kitang papalaktakan patuloy kitang pupurihin. Pero kapag ikaw ay nagkakamali at sablay ang iyong ginagawa sa mata ng publiko at sa aming panlasa, ikaw ay aming paaalalahanan at tatapikin. At sabi nga, kayo ang nagdemanda. Ikaw, beya ang nagsampa ng kasong libelo laban sa akin, kay OG Diaz at sa aming mga kasama. Ano ang ating sinasabi? We will see you in court. Sa lahat po ng mga agarang nagpadala Ng teksto, ng mga positibong post At mga pagtawag kahapon sa akin Pasensya na po kayo kung hindi ko po kayo nabigyan ng sapat na panahon Sa mga kasamahang vloggers at reporters na humihingi ng aking panig Pasensya na po kayo Inilaan ko po ang araw kahapon Ako po ay dumalaw sa puntod ng aking ina bilang kaarawan niya kaya inukul ko po yung panahon ko para kay nanay. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat na mga nagtitiwala, nagpapakita ng pagmamahal at suporta. Pakitanggap po ng aking mula sa pusong pagmamahal. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na update. Maraming salamat.